Wala munang sahod at iba pang benepisyo si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga matapos niyang masuspende sa tungkulin. Kahapon, formal na ipinatupad ng Kamara ang parusa, bagay na tanggap naman umano ng kongresista. Si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
With 249 members voting in the affirmative, 5 in the negative, 11 abstentions, the findings and recommendation contained in Committee Report number 28 are hereby adopted.
Formal nang pinatawan ng Kamara ng 60 araw na suspensyon si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Ito ay alinsunod sa naging rekomendasyon ng House Committee on Ethics and Privileges mula sa inihaing reklamo ng mga miyembro ng National Unity Party o NUP sa pangunguna ng kanilang chairperson na si House Deputy Speaker Ronaldo Puno. Sa sesyon nitong Lunes, inilatag ni Ethics Chair JC Abalos ang nilalaman ng kanilang committee report matapos ang ilang linggong pagsisiyasat sa issue.
The committee finds respondent Representative Kiko Barzaga of the 4th District of Cavite guilty of disorderly behavior by violating Section 141A, Rule 20 of the Rules of House of Representatives, 4C of RA 6713, or the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, and by engaging conduct unbecoming of a member of the House, and recommends the imposition of the penalty of 60 days suspension from office without the benefit of salaries and allowances during the period of suspension, with a stern warning that repetition of similar misconduct will result to a more severe disciplinary action.
Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamiyaw miyaw miyaw, miyaw miyaw miyaw, mamiyaw miyaw miyaw.
Nag-ugat ang reklamo laban kay Barzaga sa iba't iba niyang social media post na nakasisira umano sa reputasyon ng Kamara dahil may kalaswaan, paninira o pag-atake sa gobyerno. Pinabubura na sa kongresista ang kanyang mga post na kinakitaan ng paglabag. Sabi naman ni Barzaga, tanggap niya ang ipinataw na parusa sa kanya pero pinanindigan pa rin niya ang kanyang mga ipinaglalaban.
Too many people have died and too much money was plundered from the Filipino people for us to stand down now.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.